Hello guys, flex ko lang ano itong aking pag-iigib dito sa aking panibagong employer, no? Dahil ako po ay nalipat na dito sa Alliance. Dito sa aking bagong employer, ako ay nagbubuhat ng tubig, pero ang totoo niyan, yung boss ko talaga ang gustong mag-igib ako. Yung boss ko talaga ang nag-iigib ng tubig. Ayaw ng boss ko na ako'y magbubuhat. Pero nahihiya kasi ako guys na yung boss ko ang nag-aano ng tubig. Ang totoo niyan, meron talaga kaming tubig dito. Kaya lang doon kami sa labas kumukuha ng tubig kasi sayang yung tubig na natatapon. Diba yung sa filter na tubig, yung parang ano, mineral water. O ayan guys, o ini-enjoy ko lang kasi ngayon yung pagbubuhat-buhat ko dahil parang lumalakas naman kasi ako. Hindi ako nagmumukhang ano, yung nalalanta na ano habang nagkakaedad. Pero sa ngayon, ini-enjoy ko guys, kaya ayan, oh, malakas pa ako sa edad ko ba naman ito na malapit ng mag-senior citizen. O ayan, oh, may pasayaw-sayaw pa ako, oh, di ba? Ini-enjoy ko na lang guys.
Uha, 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 uha.
Hindi ako nag-aano, hindi ako nagko-complain sa sarili ko na mabigat yung binubuhat ko kasi yung binubuhat ko naman ay inaano ko rin sa sarili ko kung kaya kong buhatin.
<laughs> Enjoy lang. Wow.
So ayan guys, pumapasok ako sa loob ng bahay. Ayan. Tapos, ayan naman ang aking iniigib ngayon ay yung ano, yung para naman sa paglalaba, no? Kasi dito mayroon kami talagang tubig dito. Kaya lang natatapon lang yung nasa labas na yung ano, yung pangalawang tubig sa pag ano, sa pagpi-filter ng tubig.
<laughs>
Ano bang tawag noon? Di ko maanuhan kung anong tawag doon guys. Kaya sayang kasi ayan oh, may tubig kami, may gripo oh. Kaya lang sayang yung tubig sa labas. Eh syempre, yun talaga ang ano nila, nakagawian. Kaya nung una medyo nahirapan ako guys kasi hindi nga naman ako talaga nagbubuhat ng ano, ng tubig.
Yan po ang aking pinaka ano dito, pinaka exercise ang magbuhat ng tubig na sa timba.
Ang binubuhat ko talaga ay yung pasyente. <laughs> Kaya sanay na ako magbuhat guys. At lalo naman akong lumalakas. O, di ba?
Yung utok kasi laging malakas.
Kaya ayan, enjoy lang, ini-enjoy ko lang talaga. O, di ba? Eh, syempre, kung hindi ko ni-enjoy yung aking ginagawa, eh, di na.